Oh, mga idol, hanggang gabi.
Ha?
Ikaw.
Na? Binidyo mo ako?
Oo.
<laughs> Dito, dito.
Huwag yan.
Dito, gano'n ka, gano'n lang ako.
May sasakyan. Uy, nandun sa motor.
Ayan, ganyan.
Di, nag-video ako eh.
Hi.
Mm.
Happy New Year!
Mm.
Dito ako sa Sorrento. Ito yung gate ng Sorrento.
Yan, yan, gate.
<laughs> Happy New Year!
Yan. Mm.
<laughs> Ang ganda rito.
Mm. Uy, may motor.
Nagsimba kami. Galing kami sa simbahan ni June.
Mm. May motor dyan, uy. Sagasaan ka dyan.
Tayo ko. Wala pa rin si Josie hanggang ngayon.
Ha?
Wala pa rin si Josie.
Nandun si uyab niya.
Oo.
Ari na yung Josie, no?
Wala na siyang uwi kundi yun eh.
Nagpaputok siguro sila.
<laughs> Ilang mo eh. <laughs> Oo.
Kwitis.
Hindi pumuputok yung wiki.
Uh, nandiyan truck basura, oh.
<laughs>
Yung truck ng basura.
Ito ang clubhouse yan.
Ay, madilim na.
Ayan, madilim. Clubhouse ng Sorrento. Diyan kami sana magtitinda ni June.
Uy, may kotse. Tabi ka.
Diyan sana kami magtitinda.
Di ba?
Kaso,
Yung clubhouse.
nagkasakit ako, kaya hindi ako natuloy magtinda.
Ha? Uy, sino yun?
Ha?
Na nagpipabusina, mahulog ka dyan.
No? <laughs> Masyado ka naman kabado. Ayan, dito hinahakot yung basura ng lahat na naka, ano dito, nakatira.
Ay. Yan.
Maraming tinatapon sila na mga gamit.
Hmm.
Kaya, may T V.
Hmm.
Yung T V na luma, pwede pang gamitin, tinatapon.
May balon, buhay pa. Tinatapon nila.
Alin?
Yung lobo.
Oo, oh, yung lobo. Yung ano, yung divider na ano, tinapon na.
Tinatapon. Ay, madilim na dito.
Bago pa. Kasi, nagpalit lahat dito ng gamit pag nagpapalit. Si Josie, pag nandito, kinukuha yan.
New Year.
<laughs> Pinupulot ni Josie. <laughs>
Mm-hmm, Josie.
Si Josie, kaibigan ko, tapos nakapulot siya ng, nakakita kami ng balde, bago pa. Yung hawakan na ano, alambre, hawakan ng balde. Meron lang konting ano, damage.
Ang dilim.
Pero yung balde, ang bagong-bago talaga. Kinuha niya, lima.
Mm.
Ang gaganda.
Ang dilim dito mga kaidol.
Yan. May ilaw sa, sa taas oh.
Yan. One, two, three. Uy! May ilaw tayo, love? Wala.
Pinailawan mo yata eh.
Ay, wala. Wala tayo.
Kanino yun?
Ay, oo nga.
Pinailawan mo.
Oo, may ilaw tayo, no? Sa four.
Mm-mm. Ikaw may sinampay.
Teka, one, two, three, four. Four.
Hmm?
Tingnan natin, tingnan natin nga. Tingnan ko nga.
Baka na si Ilo Iola.
Ha?
Iola.
Bukas noon, bukas.
Ayun oh.
Ha?
May ilaw.
Oo nga, iniwa, inilawan ko kanina. Inilawan ko kanina bago tayo umalis.
Hmm, eh. Ito na kami sa Sorrento mga ka-idol.
Nilagyan ko ng ilaw. Dito ako naglalakad ting umaga.
Akyat na kami.
Diyan ako namamasyal ting umaga.
Hmm.
Diyan. Tapos dito yung ano namin. Doon ako sa fourth floor, yung may ilaw na yon.
Hmm. Ha?
Dito ako sa hagdanan. Sagad na. Yan, dito ako.
Yan ang mga alaga mo? Yeah.
Yan, ito pinapakain ko yan. Yung pusa na yan.
Uy, ano si... Ne?
Sila Miming.
Hmm. Akyat tayo.
Wala yung guard.
Naihi na ako. Akyat tayo sa elevator mga ka-idol.
Akyat na kami. Bababa muna siya.
At number eight man, puro number eight. Ito na.
Oo, oh, eight eight. Pompiang. <laughs>
Oh, five na. Baba na lang isa.
Patayaan natin.
Ito mga ka-idol. Hanggang dito na lang yung video natin.
Madalas akong tumama dati sa wedding ah.
Waiting.
Wedding.
Ah.
Oo.
Ito mga ka-idol.
Malaki rin ang tinatama ko sa wedding. Eto ang...
Elevator na kami.
Eto, papunta kami fourth floor, elevator. Dati si June, ayaw niya. Naghahagdanan si June.
Hmm.
Nagtsatsaga magdanan kasi takot siya mag-elevator.
Yan. Ah.
Thank you, elevator. Happy New Year.
Eh.
Dito kami sa fourth floor. Tahimik dito.
Ay, bibigyan ko sila ng suman daw.
Sino?
Si yung kaibigan ko.
Sino?
Kaibigan ko yung si Charlie Suman.
Wala siyang suman. Gano'n.
Wala. Teka, yung susi. Oh my God, yung susi. Nasaan na naman yan?
Buksan na. Nadala mo, hindi?
Ay, wait.
Ah, wala yata. Ay, dito kapasok ko.
Dito yung susi.
Ito na mga kaidol, hanapin na lang.
Ganun naman to eh.
Babay na lang.